Hello guys, magandang araw sa inyong lahat at magandang araw sa ating lahat. Ay tayo ngayon guys ay nagsurvey ng ating mga pananim sa ating backyard kung mayroon bang makukuhang gulay. As you can see naman guys, mayroon pang bugs. Ayan guys, ang kalabasa nating tinanim dati. Ayan, may bunga na pala siya guys. Pero hindi pa pwede yan kunin kasi maliit pa. Hindi pa magulang.
Lima sa
At yan guys, oh, mayroon pa isa.
four and five Lima chapter seven verses
Yun pala guys ay tanim ko dati guys, yung doon pa ako sa kabilang bahay.
namatay.
Update ko lang yun guys.
Kita ang tanan mga karnero
Ito yun, may mayroon pang maliit na kalabasa.
sa fourteen para sa mga karnero mga inom.
At yun guys ay marami palang vitamins dito guys, kaya nanguha na rin ako. Ayan. Yan pala din ay tanim ko dati. Yun. As you can see naman guys, oh. Nanguha na pala ako niyan guys kasi sayang lang din yan kakainin ng mga ibon. Ayan. Dami ko nang makuha. Ayan guys, oh. As you can see naman, mga vitamins.
Pinaagi sa ako
At malaki na rin yung ating pinya guys. Ayan. As you can see naman. Yung tinanim natin dati, dalawang puno lang yan. Ayun guys, oh. At kaya guys, hindi pa nawawala ng bunga, marami pa rin gaya ng dati. Yan, may hinog pa. Tatlong piraso. Kung may manok kayo dyan, ala, pwede na yan.